Mahaba at madalas lumalambi-lambitin, mahilig ka bang kumain ng talong? At alam mo ba na ang talong ay isa sa may pinakamaraming lutuin na maaaring gawin at talaga palang masustansya ang gulay na ito na paboritong iulam ng mga Pinoy? Tatalakayin natin sa video na ito ang mga kapaki-pakinabang na kayang idulot ng talong sa ating katawan at kalusugan at kung may masama nga bang epekto ang araw-araw na pagkain ng talong. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Isa ang talong sa popular na gulay sa maraming kultura at ito ay orihinal na nagmula sa bansang India na kanilang paboritong lutuin at kainin. Ang talong ay kabilang sa nightshade family o mga gulay na kinabibilangan ng kamatis, patatas, peppers at talong. At alam mo ba na ang nightshade vegetables ay unique dahil sa mayroon silang taglay na small amount ng alkaloids? Marami ring pangalan ng talong depende sa bansa at lugar. At ang talong ay kilala talaga sa pangalang eggplant sa buong mundo. Kilala rin ito sa tawag na aubergine, brinjal, melanzana at garden egg. At ito ay may scientific name na Solanum melongena. At bakit nga ba ito tinawag na eggplant? Ito ay dahil ang orihinal na hugis nito ay hugis itlog o hugis peras. Sa katunayan, scientifically speaking, ang talong ay hindi naman talaga gulay dahil ito ay prutas at ang term na vegetable o gulay ay hindi botanical term, kundi ito ay isang culinary term. Alam mo ba na ang one cup na hilaw na talong ay nagtataglay ng one hundred seventeen milligrams ng potassium, fourteen point four milligrams ng phosphorus, thirteen point four ng folate, ten point six milligrams ng magnesium, eight point nine three milligrams ng choline, five grams ng carbohydrates at three grams ng fiber? At dito sa Pilipinas ay talagang paboritong kainin ang talong at sobrang simple at mabilis lamang itong lutuin tulad ng tortang talong, inihaw na talong, ensaladang talong at ang paborito na nakararami, ang pritong talong. Hindi lamang pampasarap at sahog sa lutuin ang kayang ibigay ng talong dahil sa maniwala kayo at sa hindi, kabilang ang talong sa isa sa mga importanteng pagkain sa buong mundo dahil sa mga sustansyang tinataglay nito na talagang sobrang nakatutulong sa kalusugan. Kaya naman, narito ang pitong benepisyo ng pagkain ng talong. Number seven, nakakatulong na labanan ang anemia. Kung ikaw ay palaging nanghihina, mabilis mapagod, nahihilo at napapansing may maputlang balat, baka sintomas na iyan ng anemia. Ang taong may anemia ay sanhi ng iron deficiency o kakulangan sa iron, vitamin B twelve at folate. Maaari kang matulungan ng talong upang labanan at mapigilan ang anemia dahil ang talong ay sagana at mayaman sa iron at folate. Nire-replenish ng talong ang kakulangan natin sa iron na kailangan ng ating katawan upang magkaroon tayo ng healthy red blood cells na siyang nagdadala ng supply ng oxygen sa buong katawan upang maiwasan ang iniindang sintomas na sanhi ng anemia. Number six, nagbibigay tulong sa sikmura. Ang tamang dami ng pagkain ng talong ay nakabubuti at sobrang nakatutulong para sa ating digestion o panunaw sapagkat nagtataglay ang balat ng talong ng mataas na dietary fiber. Ang fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi at pangangalaga ng kalusugan ng gastrointestinal system. Ito ay lubos na nakatutulong sa pagpapababa at pagtunaw ng pagkain sa ating bituka at nakakatulong ito magpalambot ng dumi upang maiwasan ang hirap sa proseso ng pagdumi at pinipigilan din ito na makaranas tayo ng constipation. Number five, nagpapababa sa banta ng cancer. Natutulungan din tayo ng talong upang labanan at maiwasan ang pagkakaroon ng cancer sapagkat ito ay mayaman sa mga antioxidants, dietary fiber, anti-inflammatory at mga anti-carcinogenic compound upang labanan ang mga free radicals at makatulong sa pagpigil sa paglago ng mga cancer cells. Ang mga taglay nitong antioxidant ay isa sa mga pinakamahusay na panlaban ng ating katawan laban sa mga sakit tulad ng cancer, pati na rin sa iba pang potensyal na impeksyon. Kapag mayroong mataas na antioxidants ang ating katawan, nakakatulong ito upang matiyak na may sapat na proteksyon ang ating body organs. Number four, mainam para sa kalusugan ng mga buto. Ang unique na kulay ng talong ay may kinalaman din sa benepisyong kayang ibigay nito. Ayon sa pag-aaral, ang unique at magandang balat ng talong ay nagtataglay ng phenolic compounds na iniuugnay upang mabawasan ang sintomas ng osteoporosis. At hindi lamang iyan, dahil nagtataglay din ito ng mataas na minerals upang pakapalin at patibayin ang ating mga buto. Nagtataglay din ang talong ng calcium at magnesium na siya nakatutulong sa pag-improve ng bone health o kalusugan ng ating mga buto kung palagi ang kakain ng talong. Number three, nagbibigay sigla sa kalusugan ng utak. Ito ay sobrang mainam para sa mga tao makakalimutin at hirap makasunod sa mga instructions o palaging lutang. At kayang-kaya kang tulungan ng talong sapagkat ang palagi ang pagkain ng talong ay pinapataas at ini-improve nito ang brain function ng isang tao. At ito ay sa kadahilan ng mayaman sa natural chemicals ang talong na tinatawag na phytonutrients, at ang pangunahing ginagawa nito ay ini-improve ang mental health. Ang mga benepisyong ito ay nagbibigay ng magandang blood flow sa ating katawan maging sa ating utak. Ang mataas at magandang flow at supply ng dugo sa utak o tinatawag na phytonutrients ay nakakatulong upang palakasin ang ating memorya at pinapasigla nito ang neural pathways upang gumanda ang ating pag-iisip at lumakas ang ating pang-intindi sa mga bagay-bagay.
Number two, nagbibigay alaga sa ating puso. Napakainam din ng talong para sa kalusugan ng ating puso dahil mababa lamang ang taglay na saturated fats nito. Ang pagkain ng mga pagkain na may mabababang saturated fat at kolesterol ay maaaring maiwasan ang panganib ng pagkakaroon ng mga problema sa puso tulad ng high blood pressure at cardiovascular diseases. May taglay din na potassium ang talong na siyang mahalagang mineral na mabisa makapagpababa ng high blood pressure. Napakabisa rin ng mga taglay na vitamins at minerals ng talong dahil may mga kakayahan itong maiwasan ang blood clot sa puso upang hindi ma-develop at maiwasan ang pagkakaroon ng heart attack at stroke. Number one, siksik sa mga bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. Ang talong ay hitik at mabisang pagkukunan ng mga bitamina at mineral na kinakailangan ng ating immune system at pampalakas ng ating katawan. Sa panahon ngayon, ang mga bitamina ay binibili na rin sa mga butika o pharmacy at sobrang mahal na nga ng mga esensyal na bitamina na kailangan natin para sa ating katawan. Kaya naman, kung ikaw ay kakain ng talong, ay makukuha mo rin ang mga bitaminang kailangan mo sa murang halaga lamang dahil mayaman ang talong sa vitamin C, vitamin K, vitamin B six, thiamine, niacin, magnesium, manganese, phosphorus, copper, fiber, folic acid, potassium at marami pang iba. Hindi maikakaila na masarap ulamin at kainin ang talong. Ngunit mayroong mahahalagang paalala ang mga eksperto at mga food nutritionist tungkol dito dahil mayroon din itong mga masamang epekto kung sobra-sobra ang makukonsumo nito at maaari makaranas ng allergies sapagkat ang talong ay kabilang sa nightshade family at may mga taong mayroong allergic reaction sa pagkonsumo nito at ito ay dahil sa specific lipid transfer protein at maaari makaranas ng pamamaga ng katawan, pangangati o mahirapan sa paghinga. At ang ilan ay maaari makaranas ng anaphylaxis o isang hypersensitive condition na delikado sa isang tao. Ipinagbabawal din ang sobra-sobrang pagkain ng talong dahil maaari itong makalason sapagkat may taglay ang talong na solanine at maaari makaranas ng pagsusuka at madalas na pagkaantok. Ipinapaalala rin na ang sobrang pagkain ng talong ay nagpapataas ito ng tsansa na magkaroon ng bato sa kidney dahil sa may taglay na oxalate ang talong. Kaya naman ipinapayo ng mga doktor na kung ikaw ay may kidney stone ay mainam na umiwas muna sa gulay na ito at mga pagkaing mayaman sa oxalate. Ang talong ay nakapagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral at mga sustansyang nagpapabuti sa iba't ibang aspeto ng ating katawan.
Ito ay isang versatile at nutritious na kailangan ng ating katawan na maaaring isama sa ating pang-araw-araw na pagkain upang maabot ang mga benepisyong pangkalusugan nito. Ang pagkain ng talong araw-araw ay ligtas basta't nasa wasto at tamang dami o kaunting proporsyon ang ikukonsumo. Mahalagang tandaan na ang mga nabanggit na benepisyo ng talong ay batay sa pangkalahatang kaalaman at pagsasaliksik ng mga eksperto at mga food nutritionist. Ang mga epekto at benepisyo nito ay maaaring magkakaiba depende sa individual at iba't ibang mga kadahilanan. Kung mayroon kang anumang mga medical na kondisyon at allergy na iniingatan para sa iyong kalusugan, mahalaga na kumonsulta muna sa mga doktor o espesyalista upang makakuha ng tamang reseta at payo para sa iyong kalusugan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.